Kababayan ko. Meron kang malalaman at malalaman at malalaman mo ngayon ang katotohanan sa pagre-resign ni uh, Mayor Magalong. Mga kababayan ko, mukhang uh, mainit-init pong usapin ito na pag-uusapan dahil uh, pinaimbestigahan kamakailan lamang at pina-background check ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior itong si uh, Baguio Mayor at uh, advisor ng uh, I C I. Mga kababayan ko, at ito ang mainit na balita ngayon mga kababayan ko, sapagkat dapat ninyong malaman ang katotohanan. Ito ang mga mainit na balita. Bago tayo magsalita mga kababayan ko, paunawa lang po. Hindi natin binabanatan si Mayor Magalong dito. Hindi natin kinukundina ang kanyang ginagawa. Bagkus itatama lang ho natin kung ano yung dapat hong itama. Yan ho ang madiin kong salita dito mga kababayan ko. Panoorin niyo ho ang video na ito.
Hindi pa po malinaw sa ngayon kung tinanggap na ng Malacanang ang pagbibitiw ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong bilang Special Advisor ng I C I o Independent Commission for Infrastructure. Yan po ay kahit pala siya mismo ang nagpa-review sa pagtalaga sa kanya. Nakatutok si Jonathan Andal.
Mayor Benjamin Benji Magalong, a special advisor and who will act as investigator for the I C I.
Alam niyo, sa totoo lang, uh, Mayor Benjamin Magalong is one of the, the best of the best investigator. He is a former police na tumutok sa Mamasapano. Uh, isa rin tong um, uh, mayor na ito na dating police na magaling. So, paano to eh? Parang ano eh, uh, malaping Lacson ng datingan kung tutuusin, mga kababayan. But the thing is, mga kababayan ko, ito ang pinakamasakit, mga kababayan ko. Ito po ang pinakamasakit. Sa pagbibitaw ni Mayor Magalong, mga kababayan ko, bago tayo dumako mamaya sa punto ng uh, kay Duterte, dito muna tayo kay Mayor Magalong.
Dalawang
Uh, matindi po yung kanyang kinakakaharap ngayon. Bakit? O, ito po. Para sa ikakalino ng lahat, bago kayo magagalit, mga kababayan ko, ha?
linggo matapos i-anunsyo ang magiging papel ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa I C I o Independent Commission for Infrastructure, iba na ang sinabi ng palasyo kahapon.
Ito na, nagbago ang ihip ng hangin eh. Bakit nga?
Liliwanagin po natin, ang pagtalaga po sa kanya ng Pangulo ay bilang special advisor at hindi po lead investigator or in, in, in any other form na pag-iimbestiga.
Kinagabihan, nag-resign si Magalong sa I C I. Sabi niya sa liham na ipinadala kay Pangulong Bongbong Marcos, ang pahayag daw ng palasyo tungkol sa kanyang trabaho na taliwas daw sa nakasaad sa kanyang appointment ay nagpapahina raw sa tungkulin at mandatong ipinagkatiwala sa kanya.
Ito kasi yan, mga kababayan. Klaruhin natin, mga kababayan ko. Tandaan niyo ho ito, mga kapatid. Tandaan niyo ho sa lahat ha.
Mga kababayan ko, if you are a public official, an elected public official, hindi ka ho talaga pe pwede kumuha ng isang position sa gobyerno, mga kababayan. Bakit? Kasi magiging conflict of interest yung mangyayari. So, dahil sa pagiging conflict of interest nito, mga kababayan ko, medyo tumagilid yung uh, uh, position ni Magalong sa I C I. There is a two, meron akong theory dito, dalawa, mga kababayan ko. Kung talagang si Magalong planong sugpuin, mga kababayan ko, at mahal niya talaga ang bayan, plano niya sugpuin ang uh, korupsyon sa Pilipinas, mahal niya talaga ang bayan, mga kababayan ko, dapat magdesisyon si Magalong, isa lang. Mga kapatid, alam niyo anong desisyon to? Mabigat kasi tong desisyon na to. Bumaba siya bilang mayor ng Baguio, tumutok lang sa I C I. Kung talaga mahal niya ang, uh, ang bansa natin. But I think, mga kababayan ko, mga kapatid, hindi niya kayang gawin yon. That's why, mga kababayan ko, ang ginawa ni Mayor Magalong, mga kababayan ko, nag-resign as uh, I C I uh, a member, mga kababayan ko, and nag-focus na lang siya sa Baguio. Bakit, mga kababayan ko? There is, kaya sinasabi ko, kapag meron kang uh, pinasok na ganyan, there is a conflict of interest. Mga kababayan ko, papasok ngayon dito yung conflict of interest. Bakit siya pinaimbestigahan ni Pangulo? Panoorin niyo muna to para di gumulo.
Nagkaroon na rin daw ng duda sa kanya bilang bahagi ng I C I. Naging malinaw anya na hindi na kailangan ng kanyang serbisyo. Kahapon ng umaga, nagsorry si Magalong sa mga taga-Baguio dahil naging busy raw siya sa I C I. Ang pahayag na ito ni Magalong binanggit ni Usec Castro sa kanyang briefing kahapon
Correct, labag sa Constitution.
nang ianunsyo niyang pinareview ni Pangulong Bongbong Marcos sa legal team ang pagtalaga kay Magalong.
Di ba? Kailangan talaga eh ano, uh, ano kasi masusunog din ang palasyo dito eh. Mga kababayan ko eh. Pero if uh, Mayor Magalong talagang totoo sa kanyang tungkulin sa I C I at walang halong uh, walang halong pagtatakip sa kanyang mga nagawa, eh pwede kang bumitaw bilang mayor. Ibigay mo sa vice mayor mo and then uh, take in charge bilang uh, advisor sa I C I. But I think hindi gagawin ni Mayor Magalong yon because umaasa sa kanya ang libo-libong residente ng Baguio. Yan lang kaya ko sabihin. Tuloy.
Binanggit din ni Usec Castro na may mga puna ng pagbibigay kay Magalong ng trabaho bilang I C I Special Advisor habang siya ay mayor.
Sabi ng isang labor group, labag sa konstitusyon ang dalawang trabahong binigay kay Magalong.
Correct. Kasi one is to one lang. You are elected bi-, bi-, uh, bilang mayor ng Baguio. Hindi ka pwedeng tumawid.
Nakasaad daw kasi sa Section seven Article nine B na ipinagbabawal ang mga nahalal na opisyal na ma-appoint sa kahit anong opisina ng gobyerno habang sila'y nasa termino pa, maliban na lang kung payagan ng batas o required sa hinihinging trabaho ng kanilang posisyon.
Mm. Correct.
Binanggit din ng palasyo kahapon ang puna na posibleng umanong may conflict of interest lalo't may tennis court at parking area project sa Baguio na ang kontraktor ay Saint Gerard Construction Company,
Aray ko po, yari ka dyan. <laughs> Sabi ko sa'yo eh. <laughs> Di ba?
kumpanyang pag-aari ng mag-asawang Sara at Curly Discaya na sangkot sa mga maanumaliyang proyekto sa gobyerno.
Pero in fairness ha, hindi to ghost project. Yan, ito ha, sa totoo lang ha, ito lang ha, tignan nyo mabuti ha. O, ayan, ito. Ito, ito yung natapos ng uh, mga Discayang project.
So kahapon ang puna na posibleng umanong may conflict of interest lalo't may tennis court at parking area project
Ah, teka. Papakita ko sa inyo ha. Ito ha. Ito mga kababayan ko. In fairness, mga kababayan ko. In fairness dito ha, mga kapatid. Tingnan nyo mabuti. Oh, ayan. In fairness ha, ang ano ha, ang uh, itsura, mga kababayan ko. Oh, ang ganda ng uh, tennis court. Hindi yung ghost project.
court at parking area project
Parking area project. Ang tanong dito, ang tanong dito ha,
sa Baguio na ang kontraktor ay Saint Gerard Construction Company, kumpanyang pag-aari ng mag-asawang Sara at Curly Discaya na sangkot sa mga maanumaliyang proyekto sa gobyerno.
ang tanong dito ito. Ang tanong dito ito. Nakita niyo yung project na tennis court, parking lot, mga kababayan ko. Ah, ang tanong kasi dito, ang tanong dito, magkano? Yes. Excuse me. Ang tanong dito, magkano? Magkano ang tennis court? Magkano ang parking lot? That's the biggest question, mga kababayan ko. Wala na tayo sa usapin ng Ghost Project. Walang Ghost Project sa Baguio na ginawa ng Discaya. Okay na. How about the money involved? Yun ang tanong.
Dati nang sinabi ni Magalong na ang proyekto maayos na isagawa at alinsunod sa batas. Nilinaw din muli ni Magalong sa kanyang pahayag kanina na walang conflict of interest. Nagbitiw raw siya para protektahan ang integridad ng I C I. Anya, hindi madali ang magbitiw pero naniniwala siyang kailangan niya itong gawin.
Correct.
Kahit wala na siya sa I C I, itutuloy niya ang laban kontra korupsyon. Hindi pa sinasabi ng palasyo kung tinanggap na ba ng Pangulo ang resignation ni Magalong. Pero sabi ni Secretary Dave Gomez ng Presidential Communications Office, nakalulungkot ang pagbibitiw ng alkalde sa I C I.
Giit ni Gomez, mas mataas sa kahit na sino ang hinihingi ng taong bayan mula sa I C I. Iginagalang daw ng palasyo ang independence ng komisyon at dapat daw hayaan ito sa pagganap ng kanilang mandato.
Correct.
Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok, twenty-four oras.
Ako wala naman akong doubt na bumitaw si Magalong sa I C I. Kasi uh, hin- dapat ang ilalagay mo dyan yung walang bahid dungis eh. Sa totoo lang. Dapat ang ilalagay mo dyan sa position na yan, yung walang bahid dungis na tao. Alam mo sa totoo sa I C I, bagay si Sonny Trillanes eh. Hindi, sa totoo lang ha, kung tatanungin nyo ako, bagay si Sonny Trillanes sa I C I. Agree ba kayo, mga kabayan ko? Agree, agree ba kayo na si Sonny Trillanes na lang ipalit natin sa I C I? Gusto nyo ba, mga kabayan ko? Kasi si Sonny, walang bahid dungis ang kamay nun. Malinis yon. Kaya kong ipagtayaan sa inyo yan, mga kababayan, na ano, na walang bahid na uh, dungis korupsyon ang kamay nun. Mga, pwede bang ipalit natin si Sonny Trillanes kay Magalong, mga kababayan? Hindi, kung agree kayo, mga kababayan ko. Kasi kung ako po tatanungin ninyo, mga kapatid, ha, kung ako po tatanungin ninyo, mga kapatid, agree din po ako. But the biggest problem ay ito. <laughs> May problema po tayo. Alam nyo ho kung ano yung problema, mga kababayan. Alam nyo ho kung ano yung problema, mga kapatid. Gusto nyo ho ba malaman? Para matapos na ho yung mga ano, na si Sonny Trillanes yung papalit kay Magalong. Alam nyo ho bakit? Ha? Sasabihin ko na ho sa inyo. O, magugulat ho kayo sasabihin ko. Hindi ho pwede si Sonny Trillanes maano, maupo bilang I C I uh, member. Hindi ho. Kahit, kahit qualified ho si Sonny Trillanes. Ay ho, totoo ho to sinasabi ko, mga kababayan ko ha. Kahit qualified ho si Sonny Trillanes na maupo ho sa posisyon na yan, eh hindi ho mauupo si Sonny Trillanes dyan, mga kapatid. Ay nga, hindi, hindi, ay hindi pa ho mauupo. Sapagkat meron hong one-year ban sa mga tumakbong politicians na hindi ho makakakuha ng appointment sa gobyerno. Hindi pa po makakaupo si Sonny. Siguro after one year. Ma'am Elvira, tama, di ba? Oh, matalino si Ma'am Elvira eh. Oh. Ako ho, agree ho ako. Gusto ko ho maupo si Sonny doon. Para maimbestigahan ho yung fifty-one billion ni Pulong.
Tama ho kayo ng inyong naririnig sa akin. Gusto ko ho maimbestigahan yung one billion ni uh, Pulong Duterte. Nang sa ganun ay mapag-usapan na. Di ba? Yung uh, korupsyon sa Davao, korupsyon sa ganito. Kasi talagang hahalukayin ni Sonny Trillanes yan. Whether they like it or not, talagang hahalukayin niya yan. Walang kawalayan, mga kababayan ko. But ang pinaka main point dito, eh hindi man di, hindi makakaupo si Sonny, mga kababayan ko. Hindi ho makakaupo basta-basta si Sonny Trillanes niyan. Dahil meron hong umiiral na one year ban, mga kababayan ko, sa lahat po ng mga tumakbong politiko nung panahon, ah, na, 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 na politiko natalo nung panahon ng eleksyon. Hindi ho basta-basta. So, antayin ho natin ang next year ng May kung ano hong position ang makukuha ho ng ating uh, butihing senador, mga kababayan ko. But balik tayo kay General, ano, ay balik tayo kay uh, Mayor Magalong. Ako naman, mga kababayan ko, I have no doubt to Mayor Magalong, to be honest. Wala akong ano sa kanya, wala akong nakikitang uh, uh, ano, uh, mali doon sa pagbibitaw bilang I C I, I C I, uh, ano, uh, tawag ito, isa sa mga member nito. The thing is, mga kababayan ko, is, ano, alam niyo kung ano? Conflict of interest, conflict of duty, uh, conflict sa ating constitution. Maraming lalabagin. So, wala naman ako nakita doon na ano, kasi nakita ko yung ano eh, nakita ko naman yung tennis, tsaka nakita ko yung yung ano, yung uh, ten, yung tennis, nakita ko yung tennis kung paano vinyl, hindi naman ghost project. Nakita ko rin yung uh, nakita ko rin mga kababayan ko yung uh, what we call this, yung ano, ang tawag doon, itong uh, parking lot, mga kababayan ko. Hindi naman siya ghost project natapos. Ang questionable lang doon, hello po Tita Judy Basco. Ayan, nabuhay si Tita Judy. The question is, magkano ang naging raise ng bidding nito, mga kababayan? Yun ang tanong dito. Mababahiran, mababahiran ng uh, korupsyon ang pangalan ni uh, Mayor Magalong because of Discaya. Alam naman natin ang Discaya, mga kababayan ko, they are the uh, one of the whistleblowers na pumuna talagang uh, tinutukan ng taong bayan, mga kapatid, patungkol sa issue ng uh, patungkol sa issue ng uh, flood control at mga go, mga project sa gobyerno na nakakakuha sila. Yan ho ang pinaka ano doon, mga kababayan ko.
Yan ho ang pinakausapin ho doon, mga kababayan. Kaya ho medyo uh, kibit balikat yung iba dito dahil uh, medyo malaki-laki talaga yan. Questionable pa, mga kababayan ko. But for me, mga kababayan ko, to protect the integrity of, uh, of uh, I C I, malaya ho si Mayor Magalong gawin na umalis ho dyan at mag-resign. Tama lang ho na paimbestigahan ho ni Presidente Bongbong Marcos yung background nitong tao para hindi ho masunog ang palasyo. Baka pag dumating ang araw na inimbestigahan na, mga kababayan ko, ng uh, Independent Commission itong uh, pati Baguio, mga kababayan. Pero before that, mga kababayan ko, eh ako, wala akong masasabi kay Mayor Magalong. Hindi ako pwedeng magalit sa kanya dahil nakita ko naman nagtrabaho siya, nakita ko naman na ginawa niya mabuti, nakita ko naman ginawa niya rin masama, nakita ko na rin. Pero para sa akin, mga kababayan ko, if Mayor Magalong wants to be a, ano, like I said, it's conflict of interest lang yan. Walang ibang rason dyan. Yung Constitution ang humahadlang sa pagiging I C I member niya, which is tama na sundin niya ang ating Constitution na bumalik sa Baguio at pagtuunan ng pansin ng kanyang mga constituents kesa yung magbibibida ka dito sa Metro Manila, sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao. Yan ang pinakamagandang salita doon. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.